Magandang hapon po. Ito po si Aling Marie, nagbabalik sa inyo at uh, kailangan ko pong uh, sabihin ang aking nasa sa kalooban, no? Salamat muna po sa ating Panginoon at sa mga taong nanalangin kasama ko at kasama ng ating si Senadora Leila de Lima, ang ating mga kaparian, ang ating uh, simbahang Katoliko. Thank you so much po at sa ating mga uh, mabubuting senador, mga uh, mabubuting politiko. Salamat po at si Attorney Leila de Lima ay tila pinakinggan tayo ng Panginoon sapagkat sa huling sandali ng kanyang hearing, nanaig ang katotohanan at ang kalayaan. So, tayo po ay uh, nakakapansin na ng mga uh, tawag dito, nakakapansin na tayo ng mga kampanya ng mga tatakbo sa Senado. Unang-una natin pansinin ito kasi meron akong nabasa na merong mga bigas na malapit ng mabulok sa isang bodega na ibebenta raw ng mura, no? Ibebenta na raw ng mura yon. Pero dahil nga po may nag-post naman na uh, nakapangalan kay uh, sa isang senador ang bigas, eh naalerto po tayo. Kasi alam niyo po yung ibinili ng mga bigas na yan na naka-stock sa bodega, pera natin. Pagkatapos, kung kailang mabubulok na, saka lang nila ilalabas. Ngayon, magagamit pa po yata ito sa kampanya. So, ang masasabi ko po mga kapatid, tayo po talaga ay uh, iginigisa o pinakukuluan sa sarili nating pawis. No? <laughs> Sa sarili nating mantika at sarili nating pawis, pinakukuluan tayo at iginigisa. So, wag pong paniwalaan ang mga pagmamagaling ng mga tatakbong senador ngayon twenty twenty-five. Ang pamilya Duterte ay tatakbo rin, no? Yan po ang isa sa inalis ni Sara Duterte sa DepEd sapagkat ang lahat po ng galawan nila ngayon sa paghahanda sa eleksyon ay kanila nang ginagawa. May mga nangangampanya na po sa Japan, may nangangampanya na sa Cotabato, marami na pong nililibot ang mga iyan. At merong mga nag-i-stay na sa mga kabisayaan at doon po ay nagsisimula na sila na ayan na naman. Ah, delikado po ang pagtakbo ng mga Duterte sapagkat kayang-kaya nila bumili ng boto. Marami ang ginugutom, marami ang uh, inuuhaw sa pera. So, Kakuntsaba rin nila ang mga sanay mandaya sa eleksyon. So tayo po mga kapatid ay maging listo. Kung pwede lang, iilan-ilan na lang naman ang natitira sa mga Duterte. Tayo po mismo sa ating pamilya, ilista natin kung ilan ang botante sa ating mga kaibigan, sa ating uh, mga pamilya. Dahil, ano po eh, makikita naman po natin na ang, uh, ang populasyon ng Pilipinas ay uh, milyones. So, diyan natin makikita kung ang boboto sa mga Duterte ay hihigit pa sa ina-expect nating boto para sa matitino, no? Kapag yan po ay sumobra, sigurado, meron namang kababalaghan na nangyayari. Kung pwede lang, wag na tayo pumayag na ma- malagyan pa ulit ng mga Duterte ang ating bansa sapagkat talagang haharap na naman tayo sa kawawaan. Alam nyo, lahat ng uh, problema na ating kinakaharap ngayon, nagmula lang yan talaga noong twenty sixteen. twenty sixteen, nabulgar ang E J K. twenty sixteen, nauso ang war on drugs. twenty sixteen, nagkaroon ng pandemic na siyang uh, pinagkitaan nila ng husto sa D O H. Nawala ang ating mga karapatan, ginamitan tayo ng terror law. Pagkatapos, inalis ang, I C, ang Pilipinas sa I C C. So talagang maraming mga commentator ang namatay, vlogger, radio, uh, uh, mga announcer. Yan po yung napaka-worst na nangyari sa ating bansa since twenty sixteen nang maupo si Duterte. Uulit pa po ba tayo na pau- paupuin ang mga ganyang klase ng tao? Dapat po, hindi na. Siya nga po pala, ang TikTok po ay pinabubura na sapagkat pinamumugaran yon ng mga Dutertards. At yan po ang may hawak niyan ay ang China. Kung kaya't marami po nagre-request na ipatanggal na sa social media ang TikTok. So dapat po lahat tayo magkaisa na na alisin ang TikTok sapagkat dyan po nalalason ang utak ng karamihan sa mga fake news na nandyan sa TikTok. Okay, maraming salamat mga kapatid. Magandang hapon po sa inyong lahat. See you on my live. Thank you.